Hi mga katsada! It's me once again, Jun M, and welcome to my YouTube channel, dito lang sa Jun M Kitchen. Ngayong araw na to ay magluluto tayo para sa ating mga kaibigan. Pritong isda, paksiw na isda, pansit guisado, at fried chicken. Panoorin ninyo hanggang sa dulo ng video mga katsada dahil kakaiba ang sarap at luto ng Cagayanons dahil sa taglay naming Sub-Saharan Mindanao. Kaya kung handa na kayo, tara na, magluto tayo!
Mindanao, Minda, Minda, Mindanao, Sahara Mindanao.
At eto na po mga katsada. Ang una po nating lulutuin ay ang pritong isda. Mag-aasin lang tayo dito, hahaluin ng konti at ipiprito sa pinainit nating mantika. Simpleng prito lang ito mga katsada na walang halong magic at wala ding tricks. At alam ko, lagi na itong ginagawa nyo sa bahay nyo. Simpleng pagkain lang ang handa natin sa ating mga kaibigan mga katsada. Kasi alam kong sawang-sawa at sukang-suka na sila sa mga mamahaling pagkain, gaya ng lechon o kaya steak. Yung mga pagkain pang Southern Europe ay pinapakain lang namin yan sa mga aso namin. At ganyan kami sa Sub-Saharan Mindanao. At yan ang Cagayan de Oro Style. Ang sunod nating lulutuin mga katsada ay ang paksiw na isda. At itong ating mga spices na bawang, luya, at sibuyas, ang una nating ilalagay dito sa ating kawali. At siyang pagpapatungan natin nitong ating hiniwang isda para hindi ito didikit sa ating kawali. Maglalagay na rin tayo ng ating mga spices sa ibabaw ng isda mga katsada para kapit na kapit talaga ang aroma ng ating mga spices dito sa ating isda. Simple lang din ang mga gamit nating mga pampalasa mga katsada, gaya ng asin, sukang puti, at konting mantika.
Maglalagay na rin tayo ng konting tubig mga katsada at pagkukuluan lang natin ito sa loob lang ng twenty to thirty minutes.
A few moments later.
Ayan na, luto na ang ating paksiw na isda, Cagayan de Oro style. Dito naman sa ating huling ingredient ay hihiwain lang natin itong dalawang pirasong talong at ipaibabaw lang natin ito sa naluto nating paksiw na isda at lulutuin lang natin ito sa loob lang ng dalawa hanggang tatlong minuto.
One eternity later.
Dito naman sa ating pangatlong putahe mga katsada ay hihiwain lang natin itong ating sahog na chicken into small cuts at magluluto tayo ng pansit Quisado, Cagayan de Oro style. Maghiwa na rin tayo ng mga gamit nating spices. Bawang, sibuyas, kamatis, at igigisa natin ang mga ito hanggang lalabas ang mga aroma nito kasama ang ating hiniwang manok. Maglalagay na rin tayo ng ating mga simpleng pampalasa kagaya ng toyo, paminta at asin. At kapag luto na ang ating chicken, ay ilagay na rin natin ang ating atay ng manok. Hindi lang natin pinagsabay sa pagluluto nito mga katsada dahil mas madali naman lutuin ang atay ng manok dahil mas malambot naman ito compare to our chicken. Pagkatapos nating igisa ang ating mga sahog, ay hahanguin lang natin ito at iiwan ang kaniyang sarsa. Sa ganitong paraan ay mapapanatili natin ang ganda ng tekstur nitong ating mga sahog kapag inihalo natin ito sa ating noodles. Magdagdag na rin tayo ng tubig dito sa ating natitirang sarsa sa ating kawali mga katsada. At titimplahan lang natin ito ayon sa balanse nating lasa.
Hahanguin na rin natin ang ating mga natitira pang sahog mga katsada para pag naglagay tayo ng ating noodles ay hindi tayo mahihirapan sa pagmix nito. Lulutuin lang natin ito sa loob lang ng dalawa hanggang tatlong minuto mga katsada. At iiwasan natin itong ma-overcook para hindi magkadikit-dikit sa isa't isa ang mga ito. At para naman saucy ang dating ng ating pansit guisado, ay maglalagay din tayo ng oyster sauce.
Sus! Ginoo ka talaga! Wow ka!
At nakapagdagdag din ito ng lasa sa ating lutuin. Pagkatapos ng dalawa o tatlong minuto, ay ilagay na natin ang mga na-set aside nating mga sahog. Kalahati lang ang ilagay natin dito mga katsada. At ang kalahati nito ay ilalagay natin mamaya sa ibabaw ng ating noodles para overload pansit guisado ang dating. Para naman makintab at lively tingnan ang ating pansit guisado, ay maglalagay din tayo ng ating huling ingredient, ang sesame oil. At dyan po nagtatapos ang ating pangatlong putahe. Para naman sa ating pang-apat at huling putahe, ay magtimpla lang tayo ng mga pampalasa dito sa ating chicken, gaya ng chicken powder, black pepper, curry powder, atsuete powder, patis, at kalamansi. At magluluto tayo ng super crispy fried chicken, Cagayan de Oro style. Haluin lang natin ito ng maigi mga katsada at i-marinate muna natin ito sa loob lang ng isang oras para ma-absorb talaga ang mga pampalasa natin dito sa ating chicken.
One hour later.
Pagkatapos ng isang oras, ay maglagay na rin tayo ng harina dito sa ating marinated chicken at maglagay din tayo ng tubig at haluin na maigi para mag-combine ito sa ating chicken.
Maghanda rin tayo ng kanyang breadings mga katsada na gawa sa harina na may pampalasa bago natin ito prituhin sa mainit na mantika. Sa ganitong paraan ay mag-e-expand ang ating chicken at crispy-crispy ang dating nito. Prituhin lang natin ito sa loob lang ng nine to twelve minutes mga katsada para mananatiling juicy ang loob nito. Tila bang crispy on the outside but juicy inside. At ayan na po, luto na ang ating apat na putahe sa araw na to. At ako'y maliligo muna at parating na ang ating mga kaibigan. Salamat sa inyong panonood. Bye-bye!
Mindanao, Mindanao, Mina, Mina, Mindanao. Sahara, Mindanao.